Araw ng linggo ngayon dito sa New Zealand at patapos na ang long weekend. At sa lahat ng mga kapwa Pilipino ko o anong lahi ka man na nagta-travel nung nakaraang holiday, sana ligtas kayong nakarating sa inyo. Siguro sa araw na to, lahat ng mga kapwa Pilipino nagsinghandaan na para sa pagbabalik trabaho bukas sa araw ng Lunes. Pagising kaninang umaga, naligo, kumain, at naglinis kami ng aming bahay. Lumabas na din ako para magpakarwas ng aking sasakyan at pumunta ng palengke para mamimili ng mga pagkain para makasya ko sa isang buong linggo. Pagdating sa bahay, nagpahinga, naghihintay ng message mula sa aming manager kung saan kami mapadestino bukas sa araw ng Lunes. At hindi pa namin alam kung mayroon talagang pasok bukas o wala. Sana meron. Dahil sa panahon ngayon, kunti lang ang aming project at sana makalimang araw kami sa isang linggo. Sa lahat ng mga Pilipino saan man sulok sa mundo, lalo na dito sa New Zealand, lagi mag-ingat sa biyahe at sa trabaho. Sa lahat ng mga Pilipino na nawala ng trabaho, magdasal lang tayo, manalig sa Panginoon. Sana malagpasan at mawala na tong recession. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin nyo, may bukas pa. At isa akong nagdasal na mawala na ang recession dito sa New Zealand. At hindi namin alam na bukas o sa makalawa ay kami ay maredundant din. At sa mga kababayan nating Pilipino na nangangarap makapunta dito sa New Zealand at makatrabaho, lalo na sa mga low skilled, hintayin mo na mawala yung recession dito sa New Zealand. At hanggang dito lang tayo at maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang mga Pilipino.